Sabon. Sabon. Sabon yan. Basta, try natin. Yung Telsin. Ganito lang dito. Ang tambay. Walang marites. Nakakamiss din yung ano yun, no? Yung mga singer sa City Diwa. Kasi dito wala nagbibidyo eh. Napakatahimik. Kaya nakakamiss din sila. Kaso paminsan-minsan lang. <laughs> Ganito lang dito mga Tomodachi. Napakatahimik ng lugar. Walang tao rito eh. Ito ibang tao sa Kamarin dito na pumupunta eh. Yeah. Mababawasan. Yan. May park. Walang tao. Pikachu! Dito tayo sa palayan. Kaka-harvest lang yan. 1 to 2 person lang nagka-harvest na. Daan tayo rito sa mini garden. Dito yung mga kuy. Mga isda. Saran, saran. Busy yung mga isda. Mga rest day din yata. Ho. Ganito lang dito. Walang katay-tatay, tay-tay, katao-tao. Yosh! Hidari! Hidari, yosh! Ang gaganda ng bahay. Siya na, oh. Dito yung mga basura. Ay, mga nalinis na. Sabon. Laba. Say, nasaan yung sabon? Hindi sabaw eh. Nasaan yung sabon? Sabon na bili. Ah, dito. Ayun. Ito yung binibili namin. 1,080. Ito, tagal siya ng ano, humigit kumulang. Ayan, 1,080 na yan. 1,000 ba? 780. 780 lang. 7,980. 10,000 na. Paano si 10,000 pa?
800 yan. Ngayon, nasa 300 yan na lang. Magwi-winter na kasi. Kaya nagmura siya. Hindi siya nagmahal. Kaya sa mga nagbabalak mag-Japan, maninibago talaga kayo. Lalo na pag sa probinsya kayo na ilagay. Napakatahimik ng lugar. Kahit hapon, hindi lumalabas yung hapon. Makikita mo lang sila kapag ka, ano, may mga event ganyan. Doon lalabas yung hapon. Kahit umaga lalabas sila. At mas marami sila kapag hapon. Ho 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 ho. Oh. Pasok na ulit bukas. Ito yung bahay namin mga tomodachi. Wala na ako sa bundok. Nandito na ako sa kapatagan mga tomodachi. Ha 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 ha. Sikat siya. Yung motor ko, nandun lang muna siya. Yan yung motor. Ninja. Diyan lang muna siya. Wala pa muna eh. Pambiling gas. Maika. Siya na ka. Pinark ko yung motor ko. Sa bahay.